Naalala niyo pa ba nung bata pa tayo? Ang sarap ng tulog natin. Tipong kapag natulog ka, gising ka na lang kinabukasan, na presko at puno ng enerhiya. Pero ngayon, para bang bawat oras may bumubulong sa atin na tawag ng kalikasan, gising! Ilang beses na ba kayong bumabangon sa gabi para lang umihi? Minsan dalawa, minsan tatlo, o minsan pa nga'y halos buong gabi, paatras abante ka na lang sa kama at banyo. Hindi ba't nakakapagod? Ang totoo, hindi lang ito simpleng istorbo sa tulog. Ang paulit-ulit na pagbangon sa gabi o ang tinatawag nating nocturia ay nagdudulot ng matinding pagod, bumababang enerhiya, at minsan pa nga'y nakakapagpadami ng panganib na madulas o matumba, lalo na sa dilim na gabi. Marami sa atin ang nag-isip na bahagi na ito ng pagtanda na wala na tayong magagawa. Pero ang sikreto, hindi yan totoo. May mga paraan, mga simpleng gawi na maaari nating gawin para matulungan ang ating katawan na makatulog ng mahimbing nang hindi na kailangan bumangon ng paulit-ulit para umihi. Hindi natin kailangan tanggapin na ganito na lang ang ating gabi. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 na napatunayang paraan upang matulog ng mahimbing ang mga nakatatanda nang hindi na inaalala ang pag-ihi sa gabi. Manatili hanggang sa dulo dahil meron akong ibabahagi na tiyak na magugulat sa inyo. Kung gayon, simulan natin ang ating paglalakbay tungo sa mas mahimbing na pagtulog at ang una nating tatalakayin ay tungkol sa isang bagay na ginagawa natin araw-araw, ang pag-inom ng tubig at iba pang likido. Napakahalaga ng tubig sa ating katawan, alam natin yan. Pero pagdating sa pag-ihi sa gabi, ang susi ay hindi lang kung gaano karami ang iniinom mo, kundi kung kailan mo ito iniinom. Maraming Pilipino ang mahilig uminom ng tubig o tsaa lalo na sa gabi o kaya'y magkape sa hapon pagkatapos maghapunan. Ngunit ang pag-inom ng maraming likido, lalo na malapit sa oras ng pagtulog, ang isa sa pinakamalaking salarin sa madalas na pagbangon para umihi. Ang simpleng gawin ay maging matalino sa pag-inom. Subukang uminom ng mas maraming tubig sa umaga at sa tanghali. Pagdating ng hapon, lalo na pagkalipas ng ika-6 ng gabi, dahan-dahan nang bawasan ang pag-inom ng likido. Hindi ibig sabihin ay huwag nang uminom, sapat lang para hindi ka mauhaw. Kung umiinom ka ng gamot na kailangan ng tubig sa gabi, kausapin ang doktor mo kung may ibang oras na pwedeng inumin ito o kung may paraan para hindi gaanong maapektuhan ang pagtulog mo. Halimbawa, kung gagamit ka ng malaking baso ng tubig sa umaga at tanghali, bawasan mo ito sa kalahating baso lang sa hapon at mga ilang sipsip lang kung talagang nauhaw ka na malapit sa oras ng pagtulog.
Ang disiplina sa pag-inom ng likido ay may malaking epekto sa kung gaano kadalas magising ang pantog mo sa gabi. Tandaan, hindi lang ito tungkol sa dami, kundi sa tamang timing. Ngayon, mula sa pag-inom, dumako naman tayo sa isa pang praktikal na paraan na makakatulong sa atin lalo na sa mga nagpapalingkod o naglalakad ng matagal sa maghapon, ang pagtaas ng paa o binti sa gabi. Napansin nyo na ba na minsan pagdating ng gabi namamaga ang ating mga paa o binti? Ito ay dahil sa gravity, ang mga likido sa ating katawan ay bumababa at naipon sa ating mga binti at paa sa buong maghapon. Paghiga natin sa gabi, ang likidong yon ay dumadaloy pabalik sa ating sirkulasyon, papunta sa ating mga bato o kidney, at dahil dito, mas marami tayong ihi na gagawin habang natutulog. Kaya naman, ang isang simpleng solusyon ay itaas ang ating mga paa o binti ng ilang oras bago matulog. Maaari kang humiga sa kama o sa sopa at maglagay ng unan sa ilalim ng iyong mga paa para mas mataas ito kaysa sa iyong puso. Gawin ito ng mga 30 minuto hanggang isang oras bago ka tuluyang matulog. Makakatulong ito na maibalik ang likido mula sa iyong mga binti pabalik sa sirkulasyon habang gising ka pa para maipaihi mo na ang sobra bago ka matulog. Sa ganitong paraan, mas kaunti na ang ihi na gagawin ng iyong katawan habang ikaw ay natutulog. Kaya mas mahaba ang tulog mo nang hindi ka na kailangang bumangon. Isipin mo, parang naglalabas ka lang ng tubig sa isang tangke bago mo ito isara para sa gabi. Ang simpleng pagtaas ng binti ay malaking tulong sa ating mga kababayan, lalo na ang mga senior na active pa rin sa araw. At ngayon, pagkatapos natin pag-usapan ang tamang pag-inom at ang pagtaas sa mga binti, dumako naman tayo sa isang paraan na direkta at personal na makakatulong sa pagkontrol ng ating pantog. Ang pagsasanay ng pantog o bladder training at ang paggawa ng Kegel exercises. Kung minsan, ang pag-ihi sa gabi ay hindi lang dahil sa dami ng likido, kundi dahil din sa kung gaano kalakas ang ating pantog at ang mga kalamnan sa paligid nito. Ang bladder training ay parang pagtuturo sa iyong pantog na magpigil ng ihi ng mas matagal. Sa simula, kung madalas kang umihi, unti-unti mong dagdagan ang pagitan ng bawat pag-ihi. Halimbawa, kung umiihi ka kada oras, subukan mong pigilan ng 1.5 oras. Pagkatapos, gawin itong 2 oras. At iba pa, gawin ito sa araw, hindi sa gabi, para hindi ka matutong magpigil habang natutulog. Ang layunin ay palakasin ang kapasidad ng iyong pantog. Kasabay nito, napakahalaga ng Kegel exercises. Ito ang mga ehersisyo na nagpapalakas sa pelvic floor muscles na sumusuporta sa pantog at bituka.
Para gawin to, Sikaping pigilin ang pag-ihi habang umihi ka. Ang mga kalamnan na ginagamit mo para dyan ang siyang kailangan mong i-exercise.
Piga ng dahan-dahan, hawakan ng 5 hanggang 10 segundo at saka pakawalan. Ulitin ito ng 10 to 15 beses, tatlong beses sa isang araw. Ang mga ehersisyong ito ay hindi lang para sa mga babae. Malaki rin ang tulong nito sa mga lalaki, lalo na kung may problema sa prostate. Ang pagpapalakas ng mga kalamnan na ito ay parang pagpapalakas ng pintuan ng iyong pantog na mas magpapahirap sa ihi na lumabas ng hindi mo kontrolado, lalo na habang natutulog ka.
Isipin mo, ang mga kalamnang ito ay parang mga bantay ng iyong pantog. Kung mas malakas sila, mas magagawa nilang pigilan ang daloy ng ihi hanggang sa umaga.
Ngayon na pag-usapan na natin ang tungkol sa pag-inom ng likido, pagtaas ng binti at pagpapalakas ng pantog, dumako naman tayo sa mga pagkain at inumin na dapat nating iwasan. Ngayon na napag-usapan na natin ang pag-inom, pagtaas ng paa at pagpapalakas ng pantog, ang susunod nating pagtutuunan ng pansin ay ang pag-iwas sa mga pagkain at inuming nakakairita sa pantog. Alam niyo ba na hindi lang tubig ang nakakapagpaihi? May ilang pagkain at inumin na nagdudulot ng iritasyon sa pantog na nagpaparamdam sa atin na kailangan nating umihi kahit kaunti pa lang ang laman ng pantog. Kabilang dito ang kape, tsaa, mga inuming may caffeine, mga inuming may alak at mga pagkaing maanghang o maasim. Ang kape at tsaa, halimbawa, ay diuretics, ibig sabihin ay nagpapataas sila ng produksyon ng ihi. Ang alak naman, bukod sa pagiging diuretic, ay nakakagulo rin sa ating tulog na mas nagiging sanhi para magising tayo at maghanap ng banyo. Ang mga maanghang na pagkain tulad ng sili o maasim na prutas tulad ng citrus ay maaring magpataas ng sensitivity ng pantog. Kaya naman ang simpleng solusyon ay bawasan o iwasan ang mga ito, lalo na sa hapon at gabi. Kung mahilig kang magkape, subukan mong inumin ito sa umaga lang. Kung umiinom ka ng alak, limitahan ang dami at iwasan ito ng ilang oras bago matulog. Sa halip na uminom ng kape sa gabi, subukan ng herbal tea na walang caffeine tulad ng chamomile tea na nakakatulong pa sa pagtulog. Ang pagbabago sa iyong kinakain at iniinom ay may malaking epekto sa kung gaano ka kadalas magising sa gabi. Isipin mo, ang pantog mo ay parang isang sensitibong instrumento. Kung anong ipapasok mo sa katawan mo, ay siya ring magiging reaksyon nito. Pare na muna. Pagkatapos ng mga dapat iwasan, pagtuunan naman natin ng pansin ang mas malawak na aspeto na nakakaapekto sa pag-ihi sa gabi, ang pagpapabuti ng kalidad ng pagtulog.
Minsan hindi ang sobrang ihi ang problema, kundi ang sobrang magaan mong pagtulog. Kung mahimbing ang tulog mo, mas hindi ka magigising sa maliliit na senyales mula sa iyong pantog. Ang isang mabuting kalidad ng pagtulog ay nangangahulugang tuloy-tuloy at malalim na pagtulog. Paano natin ito gagawin? Una, magtakda ng regular na oras ng pagtulog at paggising, kahit weekend. Mahalaga ito para masanay ang iyong internal body clock. Pangalawa, siguraduhin na ang iyong tulugan ay madilim, tahimik at komportable. Isara ang mga kurtina, iwasan ang ingay, at panatilihing malamig ang kwarto. Pangatlo, iwasan ang screen time bago matulog. Ang liwanag mula sa cellphone, tablet o telebisyon ay nakakapagpahirap sa iyong utak na makapag-produce ng melatonin, ang hormone na nakakatulong sa pagtulog. Subukan ang pagbabasa ng libro, pakikinig ng malumanay na musika o simpleng pag-upo at pagpapahinga bago matulog. Kung mas maganda ang tulog mo, mas kaunting senyales mula sa iyong pantog ang makakapagpagising sa iyo. Isipin mo, kung ikaw ay pagod na pagod at mabilis na nakatulog, hindi ka na gaanong mapapansin sa paligid mo. Ganon din ang epekto ng malalim na tulog sa iyong pantog. Mas madali mo itong makakalimutan hanggang umaga. Ang pagpapabuti ng kalidad ng pagtulog ay hindi lang para sa pantog, kundi para sa buong kalusugan at kapakanan mo. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pagsasaayos ng dieta sa hapon at gabi. Maliban sa mga inumin na may caffeine at alak, meron din mga pagkain na maaari makaapekto sa produksyon ng ihi o sa pagpapanatili ng likido sa ating katawan. Halimbawa, ang mga pagkaing mataas sa asin ay maaaring maging sanhi ng pagpapanatili ng tubig sa katawan. Kung kumain ka ng maalat na hapunan, maaaring mas marami kang maiinom na tubig pagkatapos o ang katawan mo mismo ay mag-iipon ng likido na magreresulta sa mas maraming ihi sa gabi. Kaya, subukang bawasan ang mga pagkaing sobrang maalat tulad ng chichirya, processed meats tulad ng longganisa o hotdog, o mga delatang pagkain lalo na sa gabi. Sa halip, pumili ng mga pagkain na mas presko at natural. Mas mainam din na kumain ng hapunan ng ilang oras bago matulog, mga 2 hanggang 3 oras bago ang iyong bedtime. Kung kumain ka ng malaking pagkain bago matulog, mas mahirapan ang iyong sistema ng panunaw na maaaring makagambala sa pagtulog at makapag-ambag sa pag-ihi sa gabi. Piliin ang magagaan na hapunan tulad ng gulay, lean protein tulad ng isda at sapat na rice, ngunit hindi sobra. Ang pagiging matalino sa iyong hapunan ay malaking tulong sa iyong pantog at sa iyong pagtulog. Ito ay parang paghahanda ng iyong katawan para sa isang mahimbing na pagtulog nang hindi na kailangang magtrabaho ng husto ang iyong pantog. Panghuli sa ating listahan, pero hindi huli sa kahalagahan, ay ang pagpapahinga at stress management. Marami sa atin, lalo na ang mga nakatatanda, ang nakakaranas ng stress dahil sa iba't ibang dahilan, kalusugan, pamilya, o simpleng pang-araw-araw na alalahanin. Alam nyo ba na ang stress at pagkabalisa ay maaaring makaapekto sa ating pantog? Kapag tayo ay stressed, ang ating katawan ay naglalabas ng mga hormones na maaaring makaapekto sa kontrol ng ating pantog. Ang stress ay maaari ring maging sanhi ng pagiging mas alerto na mas madali tayong magising kahit sa simpleng pagnanais na umihi. Ang pagpapahinga at paghahanap ng paraan para mabawasan ang stress ay mahalaga. Subukan ang simple at madaling relaxation techniques tulad ng malalim na paghinga, umupo ng komportable, huminga ng malalim mula sa iyong tiyan, hawakan ng ilang segundo at dahan-dahang ilabas. Gawin ito ng 5 hanggang 10 minuto bago matulog. Nakakatulong din ang magagaan na stretching exercises, pakikinig ng kalmadong musika, o pagbabasa ng isang nakakapagpalakas na libro. Kung minsan, ang pag-ihi sa gabi ay hindi lang pisikal na problema, kundi isang senyales din ng ating mental at emosyonal na kalagayan. Ang pagbibigay ng oras para magpahinga at mag-manage ng stress ay hindi lang para sa iyong isip, kundi para rin sa iyong pantog. Tandaan, ang isang payapang isip ay nakakatulong sa isang payapang tulog. Nakakapagod talaga ang madalas na pagbangon sa gabi para lang umihi, hindi ba? Lalo na kapag napagkaitan tayo ng tulog, para bang ang buong araw ay nagiging mabigat at malabo. Pero tulad ng napag-usapan natin, may mga simpleng gawin na maaari nating gawin para matulungan ang ating sarili. Nagsimula tayo sa kung paano maging matalino sa pag-inom ng tubig, paglilimita sa mga likido sa gabi, at pagbibigay ng mas maraming tubig sa ating katawan sa umaga. Naunawaan din natin kung paano ang simpleng pagtaas ng ating mga binti bago matulog ay makakatulong sa pagpapabalik ng likido sa ating sirkulasyon na nagbibigay sa atin ng pagkakataon na malabas ito bago pa man tayo matulog.
Hindi rin natin pinalagpas ang halaga ng pagpapalakas ng ating pantog at ang mga kalamnan sa paligid nito sa pamamagitan ng bladder training at Kegel exercises, na parang nagpapalakas tayo ng mga bantay ng ating pantog. Malinaw na pinag-usapan din natin kung paano ang ilang pagkain at inumin tulad ng kape, alak o mga maanghang na pagkain ay maaaring maging sanhi ng iritasyon sa ating pantog at mas madalas na pag-ihi sa gabi. Ang pagbabago ng ating kinakain at iniinom, lalo na sa hapon at gabi, ay isang malaking hakbang. Bukod dito, binigyang diin din natin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mahimbing at dekalidad na pagtulog, kung paano ang isang malalim na tulog ay makakatulong na hindi natin mapansin ang mga senyales mula sa ating pantog na nagbibigay daan sa mas tuloy-tuloy na pagtulog. Hindi rin natin nakalimutan ang kung paano ang ating hapunan ay makakaapekto sa ating pagtulog, kung gaano kahalaga ang pagkain ng magaan at ilang oras bago matulog. At sa huli, tinalakay natin ang napakahalagang papel ng pagpapahinga at pag-manage ng stress na kung minsan ay siyang ugat ng ating pagiging gising sa gabi. Kung paano ang isang payapang isip ay nagdudulot ng payapang pagtulog. Tandaan ninyo, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto kaagad. Ang bawat maliit na pagbabago ay may malaking epekto. Maaring hindi mo kaagad maramdaman ang lahat ng pagbabago sa unang gabi. Pero ang patuloy na pagsasanay sa mga gawaing ito ay tiyak na magbubunga ng mas mahimbing at mas mapayapang tulog. Isipin nyo na lang, ang bawat gabing hindi ka na magigising ng paulit-ulit ay karagdagang oras para magpahinga ang iyong katawan at isip. Ito ay oras na para maging mas masigla ka sa araw, mas makapag-isip ng malinaw, at mas masiyahan sa bawat sandali. Ang iyong kalusugan at kapakanan ang pinakamahalaga. Kaya't huwag mawala ng pag-asa. Nasa sa atin ang kapangyarihan na baguhin ang ating gabi para magkaroon ng mas mahusay na kalidad ng buhay sa araw. Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. Mayroon ba kayong sariling tips na nakatulong sa inyo? Ibahagi ninyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento at payo ay malaking tulong sa iba pa nating mga kababayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nakita ninyo makakatulong ito, pakiusap na pindutin ang like button. At kung gusto ninyo pa ng mas maraming tips at payo para sa isang malusog at masayang buhay, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa aming mga bagong video. Tandaan, ang pagtanda ay hindi nangangahulugang paghina. Ito ay isang bagong yugto ng buhay kung saan mas may karanasan tayo at mas matalino sa pagpili ng tama para sa ating sarili. Live your best life at every age. Makita-kita tayo sa susunod na video.